Panoorin niyo to. Dahil ito, nung mapanood ko, hindi ko akalain na sa kabila na nangyayaring kahirapan sa buong mundo, ay mayroon pa palang ganitong klaseng tao. Makikita niyo sa video na to. Napansin niyo ba na may lalaking dumating? Nilapag ang mga gamit, naupo na parang may hinihintay siya. Eto pa, may dumating pang isang lalaki na pulubing nangangalakal habang namumulot. Siya ay napatingin sa lalaking nakaupo. Humingi siya at sumenyas sa lalaki na nagugutom. Ngunit itinaboy siya ng lalaki at hindi man lang inabutan kahit isang biskwit. Umalis ang pulubi, nalulugo-lugo. Maya-maya, may dumating na nakamotor. Ayan. At sumakay na yung lalaki. Napansin niyo ba? Bumalik yung pulubi. Siguro talagang nagugutom at naghahanap ng makakain. Lumapit siya sa pasimano. Kinuha niya yung soft drinks na naiwan ng lalaki at ininom. Ayun, napansin niyo? May nakuha siyang wallet. Saka siya umalis. Nakita niyo? Bumalik yung lalaki. Kanya pala yung nawawala na wallet na nakuha ng pulubi. Ngayon, aburidong-aburido yung lalaki. Siguro maraming laman yung wallet. Kaya gano'n na lang ang pagkataranta ng lalaki. Napaupo na lang ang lalaki. Sa panghinayang siguro.
Siya naman ngayon ang lumulumo. Ayun, bumalik yung pulubi. Namulot uli, oh. Nakita niya yung lalaki na nagtaboy sa kanya, oh. Oh, ibinulok niya yung wallet. Tapos yung lalaki siguro sa sobrang saya, inaabutan niya ng pera yung pulubi. Pero kita niyo, balit, tanggi ng pulubi. Ayaw niyang tanggapin ang pera. Pero dito ako na-touch. Nang tapikin niya ang dibdib ng lalaki. Sabay turo sa taas, sa langit. Sa akin lang ha, sa isip ko lang. Ang ibig sabihin ng pulubi, ang importante ang nilalaman ng puso. Dahil may Diyos na palaging nakatingin sa atin. At sa sobrang saya ng lalaki, napayakap na lang siya sa pulubing kaninang kanyang itinataboy. Sa sobrang tuwa niya, talagang napayapos siya. Sana lahat ng tao ganito. Ako naman masasabi ko lang nang mapanood ko tong video na to. Sana all.